Kahit hiwalay na sila ni Daniel Padilla, patuloy pa rin ang pag-angat ng career ni Kathryn Bernardo. Nangangahulugan na hindi na kailangan ni Kathryn si Daniel Padilla para makakuha ng projects at endorsement. Bago nga matapos ang taong twenty twenty-three, isang big blessings na naman ang natanggap ni Kathryn. Glowing, stunning at super fresh ngayon si Kathryn Bernardo sa kanyang latest post sa Instagram kung saan suot niya ang South Sea Pearl na isang national gem ng Pilipinas. At ang post na ito ay umabot ng more than one point five million likes sa loob lamang ng siyam na oras. Alam mo ba na si Kathryn ang may most I G post likes sa Pilipinas na may six point nine million likes? At isa siya sa Asia Pacific Most Influential Celebrity on social media by Forbes Asia. Ganito kasikat si Kathryn at hindi na kailangan questionin at wala nang kailangan patunayan pa. Sabi nga ni Kathryn, it feels like I carry with my Filipino pride everywhere I go. Sobrang proud Filipina talaga si Kathryn Bernardo. Dahil dito, nakaagaw ito ng pansin kay Ron Valdez na malapit sa puso ni Kathryn at nasabi na stunning at umabot ito ng more than four thousand likes.
Hi everybody, thank you.
Sa likod nga ng hiwalayan nila Daniel Padilla, sunod-sunod naman ang mga blessings at good things na dumarating sa kanyang buhay, tulad ng bagong ambassadress ng Anchorland, isang real estate developer na gumagawa ng mga high-class property. Inawardan din siya as Anak T V Awards Hall of Fame twenty twenty-three. At ngayon, naabot niya na ang twenty million follower milestone sa Instagram. Ganito yata talaga ang kapalit kapag mabuti kang tao. Magaan na pumapasok sa'yo ang swerte. Isang patunay lang din na hindi na kailangan ni Kathryn Bernardo ang KathNiel Love Team. Kathryn Bernardo is Kathryn Bernardo, wala nang kailangan patunayan pa. Kaya sa pagpasok ng twenty twenty-four, sigurado madami tayong aabangan ng mga movie projects at endorsement para kay Kathryn. Anong masasabi mo sa lagay ni Kathryn Bernardo ngayon? Masaya ka ba para sa kanya? Comment down below at gusto naming malaman.